Kaya lang.
So yeah, what's up sa inyo, no, mga kaibigan? May ilang oras na lang ako para matulog. Kasi kita nyo naman, 12:28 na.
Hal, tara na.
Oh.
Punta, Baguio.
Kaya lang.
Pupunta na tayong Baguio, mga kaibigan. Anong oras na? Time check. 5:16. Mamaya tayo tatawid. And update ko kayo mamaya, mga.
A few moments later.
So, nandito na nga tayo mga kaibigan sa Baguio. So, ang bilis nga po pala natin. Kung makikita nyo, nasa SM Baguio tayo ngayon. Magpapahinga lang tayo dito. Ang susunod natin destination is Botanical. Anong tawag doon? Botanical?
Botanical Garden.
So, we are back again mga guys. Ngayon, nandito na kami ngayon sa Botanical. Magaganda pala yun dito guys. Ayun o, bago nila. Bahay ano. Kuya, tawag niya kuya?
Lalagyan na po ng mga orchid.
Ah. Ano? Orchidarius. Orchidarius Storage. Mukha mo. Grabe angas guys oh. Ang ganda dito, grabe. Solid. Grabe, nakakatakot guys. Tingnan nyo. Oh, nakikita nyo ba yan? Ayun oh, may bridge. Sabi taan nun?
Alin yung bridge?
Little bridge lang yun eh. That's a little bridge. Gagi, may tilapia. So ngayon mga kaibigan, ay gagi, may ano. Anong tawag doon sa may kulay red na ano? May koi fish mga kaibigan, no? Kung nakikita nyo naman, oh. Napakalaki ng koi fish nila.
Koi fish ba yan?
Mm.
Goldfish lang yan eh.
Ah, goldfish.
Mali ang aking impormasyon na nasagap. Goldfish pala. <laughs> Tara. Saan tayo? Let's go. Maganda rin ako nila dito bulaklak oh. Sari-sari sila. May bulaklak, may bato.
Ay, may ano. Yan.
Ay, ang galing.
Yan nga yun.
May ilog sila.
Lamig.
Paano nila ginagawa yung may ilog sila? <laughs>
Iya.
Kompleto sila dito. May ilog, may Japan, may bulaklak.
Sa atin, mga iba't ibang klase ng halaman.
Ano to? Itugon Suyok Resources. So, ayan.
Ganda.
Kumingin niya, ano? Hoya kumiyangayana. <laughs> Ano? Hoyo, oh, ano? Hoya kumiyangayana. Parang ano ah, manjimon lang ah. Ito, Gynoplebium subracrisium. <laughs> Ano ba ito dito ah? Tingnan mo. Kala mo nagbabanggit ng ano eh. Ng spell.
Asan?
Expecto Patronum!
Ano mo?
Ayun kasi.
Gonoplegium subracrinatum.
Caterpillar.
<laughs> Caterpillar. Ano?
Ayun, oh, caterpillar fern.
<laughs> Ang haba ng pangalan, Caterpillar fern lang pala eh.
Ano naman tinitingnan yung halaman?
Asan? Ayun siya.
Eh, kung ano yung nakatanim.
So, ayan, kung makikita nyo, ganyan yung ano.
Nasa baba ko. Ayun.
Ayan. Ang ganda.
Mukhang nga may
Mukha siyang ano. Tara. Ano to?
Kaya atan. Ayun oh.
Ay, gagi, ang ganda. Tingnan nyo, ang ganda guys. Ang ganda, grabe. Ano kali yan guys? Pa-comment naman, no? So, ngayon ho, no, mga kaibigan. Yeah, <laughs> ito maglalabas ng piso. Magkano ilalabas niya? Seryoso, maghuhulog nga siya sa ano, wishing well. Ha? Sa mas maganda, ah, dito daw.
Touching ata, touching.
Dapat ano, dapat madikit mo yan. Sundan mo yan. Ayan ho.
Da't daw gano'n, no?
Nakikita nyo ho yung piso na yan. Kailangan ho masundan natin yan mga kaibigan.
Gano'n, no?
Para ho ano, magkaroon tayo ng legacy dito.
Ipan mo muna.
Ha?
Ipan mo muna. Ay! Nahulog. Sayang.
Gumulong. <laughs> Tanging gumulong. Ikaw.
Daw.
Sige, hipa mo muna.
Uy, mababa. <laughs>
Let's go mga kaibigan. And lilipat na tayo ng station.
Pwede ba pumasok dito? Ganda. Grabe. Solid yung mga ano nila dito, succulents. Tawag dito.
Sukli.
Ang tawag dito?
Sukli.
Succulents. Succulents pala, hindi succulents. Gagi, parang bulati oh. Gagi, tingnan nyo guys. Parang corn dog. Ito makaisig oh. Parang ano, dreadlocks. Yan, solid na mga succulent nila dito. No? Tapos meron pa silang mga malalaking cactus. Pupunta na muna kami sa may binook naming hotel. Hintayin na lang namin. Sa wakas. Uy. Ah, makapagpahinga na yung kamay ko. Bigat nito. So ngayon ho mga kaibigan, at aalis na nga ulit tayo. Nagpahinga lang tayo saglit and dediretso na ulit tayo sa
Christmas Village.
Christmas Village. So nagbubukas kasi yun tuwing alas 5. Eh ngayon, alas 5 na. Kaya let's get it on. Ayun lang pala yung Christmas Village yun. Ayun. Ayun yung Christmas Village ano. Ayun na yun. Gagi, ayun yung Christmas Village. So ito, papasok na ho tayo mga kaibigan.
Agagi, snow na. Ay, puta. Nahulog yung pagkain niya.
Nawala.
Gagi, walang mata. Tingnan niyo kung may mata. Nakita niyo?
A few moments later.
So, what's up sa inyo mga kaibigan? Nandito na ako kami sa Burnham Park. Ano ba? Ano ang SM? Ha? Ano, boss? Mami Swan! Silver Swan. <laughs> Ang sungit ang ano. Ang sungit mo naman. May maganda guys, oh. Malinis ang tubig. Pwedeng inumin. Kita nyo?
Maalat-alat.
Green na green, no? Ibig sabihin yan, alkaline water. Pwedeng inumin. <laughs> Kaya bukasan, wala na. Puro bulate na yung tiyan mo. Hanggang manawa ka na lang dito, no? Doon tayo pumunta. Far, far away. Doon. Punta tayo doon sa malayo. Tapos doon natin yung parada. Di ba? Tapos hahanapin ni Kuya bangka nyo.
Umalis na ano.
Hindi, may palatandaan sila dito sa bangka nila.
Dito lang naman ito, hindi naman alis. Hindi naman
Ang lamig. Nararamdaman ko na yung lamig ng ano. Lamig ng bagyo. Malamig na ang simoy ng hangin. Okay ka lang ba dyan, madam? Ako naman.
A few moments later.
Yo, what's up sa inyo, no? Kasalukuyan ho tayo. Nandito na tayo nagpapahinga, no? Wala na akong masabi, kaya bukas na lang. Bahala. So, we are back again, mga kaibigan. So, Mirador ang una namin pupuntahan ngayong umaga. And ready to bakbakan na naman tayo sa ating, Baguio versus Adventurers. So, ano pang hinihintay natin mga kaibigan? Welcome, Mirador. Walang humpay na lakaran. Ayun, oh. Ang tarik. Grabe. Ang taas. Wow. Tignan niyo mga kaibigan.
What a place! Natutunan ko sa kagandahan ng spot na to, ng Mirador. This way, pumunta tayo sa ano, puro bamboo mga titignan natin kung gaano kaganda dun. May wishing well dito. Ito pala yun. Ito ba yan?
Ito yata. Ayun, Arashiyama. Ito ito na.
Ah, yun na yun. Meron pa dito. Titignan natin. Ah, ito, meron pa pala rito. Asan? Wala naman eh. Ayun oh, nakita ko na. Ayun, to Mirador, Arashiyama, Bamboo Grove. Exit. So mag-exit na tayo.
Para siya.
Exit na nga oh. To Mirador, Arashiyama, Bamboo Grove. Exit.
Ay, di yun na yun.
Ayun na nga yun.
Huwag kayo iiyak.
A few moments later.
So ayun nga no, mga kaibigan, nakita ho natin kung saan ho talaga nakalagay yung bamboo. Ibig sabihin yung mga nakikita natin kanina mga bamboo, appetizer lang yun. Ito ang main dish. Dahil bamboo, grabe. Solid. Kung nakikita nyo mga kaibigan yung bamboo natin, no? Parang di siya normal na bamboo na ano, yung lumalaki na sobrang taba. Stick lang siya oh. Stick lang yung laki nyo. Angas. Ang dami, ang dami. Ayan, oh. Ito pa oh. Ha, dito ka. Mas makisig dito.